Hello guys. Ayan oh, ang ganda ng mga kambing oh, ang lalaki. Ayan. Maraming prutas dito. Ang dami nila guys oh. Ayan. Maglalakad kami kasi pupunta kami sa uh, sa dentist. Mga kapatid. Ayan. Uy, may mga manok pa dito mga guys. Ayan, oh, ang dami nila oh. Ito yung place dito. Maglalakad kami ng aking kaibigan.
Pinpin si cheese goat.
Mm-mm.
Yung
Oo.
cow.
Ayan guys, sa mga place dito. Ayan. Uy. Ang gaganda. Tahimik na lugar. Oh. <laughs> Mga tao dito wala akong makita kundi manigarilyo. <laughs> Nagaduteg sigarilyo dito eh, kakabsat.
Pati lalaki kan babae.
Mm, lalaki kin babae.
Tira-tira.
Kitkitain dada kami kasi walang mga Pilipina dito.
Napintas ba?
Kami lang magaganda. <laughs> Oh, yan, ang gaganda din ng binebenta nila, oh.
Mm-hmm. Hindi mamay padala di Pilipinas ata.
Oo. Mga chandelier.
Ano ito? Second hand?
Mm-mm. Mga second hand yung mga yan. Pero yung iba, ginagawa din nila. Ayan, guys. Mausok. Lakad-lakad lang kami, guys. Hanggang makarating kami sa aming pupuntahan. Ayan. Kayo-kayo, ya. <laughs> Tatangkad ng mga kahoy dito, guys, oh. Ah.
Oh.
Malapit na naman. Ayan, na nagda-dry na kasi winter na eh.
Cool.
Oo. Mga tao dito ang papayat. <laughs> Katulad namin. <laughs> Grabe, ang laki, oh. <laughs> <laughs> Oh, yan, may pusa pa, oh.
Ano pinasi ko lagi po sa?
Yes. There comes the time. This place is a very nice place. They are looking for us because there's no Filipino at all here. So, what's up, what's up, guys? We are here. We are here in somewhere else down the road. This is a restaurant, guys. You can see everybody looking at us. <laughs> Oh my goodness. <laughs> What's really happening here? What's up, what's up, guys? Ayan, oh, malapit lang ang Pilipinas. Papadala namin dito lahat ni Shasha. <laughs>
Mga
Yes. And guys, we are here.
Ah, tagbalas pa dito na.
Huh? Yes, we need to wait.
Ah, sabay dito.
We need to wait. And guys, there's a lot of car. We need to wait, guys.
Ante, stop.
Okay. What's up? What's up? <laughs> Yes! Ayan. Mga place dito, guys. Ayan, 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 ayan. Ayan, pupunta na kami sa... Ito yung place namin.
Okay, let's go.
Yes. Thank you. Ayan yung friend ko, guys. And here we are tonight. Ayan. Dito kami, guys. Nasa bangko kami, guys. We are here.
Hindi ko hanggang sa anxiety, ano pa anxiety.
Ha?
Pero the picture ko dito.
O, dito pakita mo lata. Yung passport mo kuma inalam pa. Apay hamoy inala ti passport mo. Mapangka ti bangko hamoy inala ti passport mo niya.
Kinasanga. Madito.